So kahapon nga guys, eh, naputol ang win streak namin sa Jun Gaming Clan. Pero huwag kayong mag-alala kasi etong main clan namin ay okay pa din naman. As of now, meron na kaming 124 win streak dito. Tapos eto nga, may laban na naman kami ngayon. Bale itong kalaban nga pala namin guys ay mga taga-India. Tapos meron lang silang one win streak. So kung titignan nga natin dito guys, medyo madami pa yung naiiwang base sa amin sa taas. So mukhang nahirapan ata maka 3 star yung kalaban sa taas. Tapos kung titignan naman natin dito yung mga natitirang attack ng kalaban ay eto. Talagang naubos na yung attack ng kalaban sa taas. Kaya ibig sabihin, hindi na nila kami kayang i-perfect. Kaya kung mape-perfect namin tong kalaban, sigurado panalo kami dito. Bale yung mga na-flag ko na nga lang pala guys, yung mga naiiwan dito. Kaya tara, simulan natin sa Town Hall 13. Tapos dito, gagamit tayo ng Queen Charge lalo. So simulan ko muna dito ng Flame Flinger. So Flame Flinger tayo dito. So trabaho ng Flame Flinger, kailangan niyang sirain yung IT, tsaka yung iba pang mga depensa na kaya niyang abutin dito. So lagay muna tayo ng mga pang-distract dito para hindi matarget yung Flame Flinger. So ngayon tanggalin ko to. Ilagay ko dito yung Queen. Lagay tayo ng healers. Okay, so itong si Archer Queen, siya yung papapasukin natin sa Town Hall. So kailangan ko mag-wall break dito. Kailangan ko din mag-wall break dito. So etong wall breaker na to para naman to sa BK. Kasi yung BK, papupuntahin natin yung BK dito sa Eagle. Kaso lang yung Archer Queen, kailangan niyang pumasok dito sa loob. Sana pumasok si Archer Queen dito, ayun. So tanggalin ko muna to. Para yung BK siguradong papasok doon sa loob ng Eagle. So Archer Queen, siya naman yung papasok dyan. So kailangan ko sigurong mag-wall break ng isa dyan. Para yung next wall break, dito pupunta sa Air Sweeper. Para yung Queen makapasok doon sa Town Hall. Sige, sige. Okay, wall breaker. Yun, saktong-sakto. Tapos dito mag-wall break pa ako ng isa para naman to sa BK. Teka lang, kailangan kong i-rage yung Queen. Ow! Na-force yung ability ni Queen ng maaga. Pero di bale, okay lang yan. Buhay pa naman yung Archer Queen eh. So kailangan ko nga lang siyang bantayan kasi konti na lang yung buhay. Itago ko muna yung mga healers nandun sa mga cloned Archer Queen. I-rage natin. I-freeze ko muna to. Sige, King ability gamitin na natin. So ilang healers na lang to? Dalawa. So dadalawa na lang yung healers na natitira kay Archer Queen. So yung RC, pwede ko nang ilagay dito siguro yung RC. Kailangan kong i-rage ulit yung Archer Queen. So medyo nabubugbog si Archer Queen ha. So yung isang healer pala lumipat kay King. Lumipat pala sa BK yung isang healer ni Queen. Okay, so yung mga minions, dito ipaglalagay na natin dito yung mga minions. Kailangan kong i-rage ulit yung Queen at medyo nabubugbog siya dito ng enemy King. I-freeze ko lang tong enemy Queen. So anong bantay? May bantay ba? Meron, Ice Golem. Poison na natin yung mga bantay. So yung RC, sige gamitin ko na RC ability para makatulong na yung Rocket, Seeking Shield.
Yung Rocket Spear pala ni RC. So andito pa yung Dragon, yung Warden, hindi pa natin nalalapag yung Warden. So buhay pa yung Archer Queen, andito pa yung Super Dragon na laman ng Flame Flinger. So wala na. Hindi na natin magagamit dito yung Lava Loons, hindi na rin natin magagamit yung Warden. So ang dami nating masaswag dito. So ayun nga guys, ang unang banat natin sa TH13. Grabe, naswag dito yung Lava Loons tsaka yung Warden. Sobrang laki naman kasi ng nakuhang value ng Archer Queen sa gitna eh. Halos si Archer Queen na lahat yung umubos doon sa gitna ng base. Kaya ayun, natsambahan nga. So dito naman tayo guys, next banat sa Town Hall 14. Tapos gagamit naman tayo dito ng Fireball plus Super Witch. Okay, so kung mapapansin nyo tong base ng kalaban, kung halimbawa mapatama ko dito yung Fireball, sira na din yung CC. So kaya dito hindi na ako nagdala ng poison spell eh, kasi doon pa lang sa Fireball, masisira ko kagad yung clan castle. So unahan ko muna dito ng Warden Walk. Tapos Invi dito, tapos doon. So dalawang Invi lang. Invi dito, Invi dito. Double Quake, Fireball. Boom! Sakto. So sira yung CC, sira yung IT. Tapos ngayon, itong Flame Flinger, ito yung sisira sa Town Hall. So lagay muna natin dito yung Flame Flinger. Kailangan kong maglagay dito ng mga pang-distract para hindi agad matarget. Uy, may Tesla pa pala doon. Sige, sige. So antayin ko lang na masira tong X-Bow. Pagkasira ng X-Bow, butasan ko muna dito. Tapos isa rin dito. Tanggalin natin tong mga nandito guys. Okay, so teka lang. Ah, pang-distract. Wala na akong pang-distract. Teka lang, baka may mga Tesla pa ha. I-freeze muna natin tong mortar. Okay, so ngayon pwede ko nang ilagay dito yung Queen. Tapos yung BK dito. Mga Super Witch, Apprentice Warden, Coco Loons. Paglalagay na natin. Yung BK ability gagamitin ko dito. O siguro jump spell muna. Sige, jump spell pala muna. Lagay ako ng skeleton spell pang distract doon sa single IT. Tapos wall break para kay Archer Queen para makalipat si Queen. Sige, i-rage na natin dito yung mga super witch. Yung Flame Flinger, ayun. Nasira na ng Flame Flinger yung ibang mga kalat doon. So yung Town Hall, si Flame Flinger na rin yung bahala doon. King ability para ma-open yung wall. Tapos yung RC, pwede ko nang ilagay dito yung RC. Sige, tapos Headhunter doon sa enemy Queen. So yung Archer Queen, andito pa si Archer Queen. Siguro gamitin ko na yung ability ni Queen para makatulong na yung bakulaw. So wala na akong wall breaker guys ha. Wala na akong wall breaker. Pero ang dami pa nung mga Super Witch. I-freeze ko nga to, baka mamatay si Warden. Sige, RC ability para makatulong na rin yung mga baboy. Tas i-rage na natin dito yung laman ng Flame Flinger bago pa lang lalabas. 1 minute. Ang haba pa ng oras, ang dami pang natitira dito. So wala na. Kuhang-kuha na to ng Fireball Super Witch. Grabe lakas talaga ng Super Witch.
So dito guys, bumabanat si King PJ. So binabanatan niya yung number 28. So tignan natin kung anong gagawin ni King PJ. So dito nga guys ay Town Hall 16 lang pala tong nililinis ni King PJ. Tapos etong base ng kalaban talagang old base pa. Eh si King PJ pa naman TH17 Max. Kaya matik na yan, ilista mo na yan kay King PJ. So yun nga guys, na 3 star ni King PJ yung number 28. So ngayon, banatan na rin natin yung number, ano ba to? Ito yung number 40, yung TH15. So Town Hall 15, gagamit tayo dito ng Blizzard Lava Loons. Sige, sige, magbe-Blizzard Lava Loons naman tayo ngayon. So ngayon, kung makikita nyo tong area na to, pag nakapasok dyan yung blimp, yung Blizzard, ang laki ng mauubos dyan ng Blizzard. Yung X-Bow, yung Town Hall, etong Scattershot kung suswertehin, yung Rage Tower matatanggal din, pati yung Enemy Queen. Kaya, diyan tayo magbe-Blizzard. So lapag tayo ng Lava to Tank, then blimp. Ito, pwede ko na tong lapagan ng balloon. Free hit na dyan yung balloon. So ready tayo ng Invi ah. Okay, Invi. Then, i-rage natin. Invi ulit. Yun oh, sira kaagad yung Town Hall. Nice, sira din yung Scatter Shot. Masisira din yung Monolith. Nice one. Sige, isa pa. Sira yung Monolith. So, tingnan nyo naman guys kung gaano kalaki yung nakuhang value sa Blizzard pa lang. So, ngayon, ano yung bantay? Ice Golem. Hilahin na lang natin dito sa labas. Tapos, dito na lang natin banatan yan sa labas. Teka lang, meron ditong minion eh. Banatan natin. Tapos, ilagay natin dito yung archer para pumunta dito yung mga ice golems. Tapos, dyan na nga lang natin babanatan. I-poison na natin dito. Tapos, dito yung king. So, dito yung king. Butasan natin dito para sa papasukan ng BK. Archer Queen dito. Teka lang, Ice Golem, then Queen. So, si Archer Queen naman, kailangan naman pumasok ni Archer Queen doon sa loob. Si BK siya yung tatanggal doon sa ice, doon sa may multi-IT na nandito. Yung Ice Golem, wala na. Ubos na yung mga bantay na Ice Golem. So, pagdating ng BK doon sa IT, ay hindi, siguro doon sa X-Bow. Pagdating ni King doon sa X-Bow, tsaka natin gagamitin ability. Sige, BK ability, pwede na yan para makalusot na. Lagay tayo dito ng skeleton spell pang distract doon sa single IT. Tanggalin na rin natin to. Okay, tapos ngayon, dahil nakatalikod dito yung air sweeper, ito yung air sweeper dito, yung air sweeper dito nakaharap. So ang gagawin natin, dito tayo magla-lava loons kung saan nakatalikod yung air sweeper. Kumbaga para walang kalaban yung mga lava loons natin. So si Archer Queen, ayun, siya naman yung babanat doon sa mga enemy heroes na nandito. Sige, Warden ability gamitin natin. Lagay tayo ng haste spell. Warden, bilisan mong sumunod. Ang bagal, ang bagal kasi ni Warden kumilos eh. So lagay tayo ng lava, balloon, balloon, balloon. I-freeze muna natin to. Headhunter, lagay tayo doon sa mga enemy heroes. Freeze ulit. Haste spell, pampabilis. Tapos dito may mga naiiwan pa pala. Lagyan natin ng mga balloons. Dito balloon.
So i-freeze natin to. Archer Queen ability gamitin na natin. Tapos yung mga panglinis, ipaglalagay na natin sa likod. Eto, may balloons pa tayo dito. Ilagay na natin dito yung dalawa. Meron pang inbi. Sige, inbi na natin to. So yung RC, wala. Absent yung RC. Hindi na magagamit yung RC. So ang haba pa ng oras, ang dami pa ng troops na naiiwan. Yung RC ihabol natin. <laughs> Ayun, wala rin naitulong yung RC. So Town Hall 15 attack using Blizzard Lava Loons. Nakachamba na naman tayo dito. So dito naman tayo guys, Town Hall 16. So gagamit naman tayo dito ng Queen Charge Twin Hog Riders. So tara, subukan natin. Twin Hogs sa Town Hall 16. So siguro tanggalin, ay hindi. Direkta Archer Queen na ako dito. Sige, Queen ka agad. Tapos Flame Flinger. Ilagay ko dito yung Flame Flinger. So kailangan kong mag wall break. Antayin kong matanggal yan, yung air defense. So lagay tayo ng wall breaker dito. Yun, sakto yung wall breaker. So itago ko lang yung queen. At medyo nabubugbog siya dito ng monolith. Okay, i-rage na natin. Wall breaker ulit. Tapos wall breaker. Teka lang. Parang mas gusto kong dito na lang mag wall break. So doon ko na lang papasukin yung BK. Poisonin natin yung bantay. I-freeze ko muna yung mga ice golem para yung town hall ang uunahin ni Queen. Kaso lang inuna pa rin ni Archer Queen yung mga ice golem. Sige, i-rage ko na lang yung Archer Queen. Sige, sirain mo muna yung town hall Queen. Nako, inuuna ni Queen yung mga ice golem na bantay. Sige, sige, okay lang yan. Balloon, tanggalin natin tong mortar. BK, pasok sa loob. King ability gagamitin ko na. Yung Queen, kaya ba? I-freeze ko nga muna to kasi ito yung bumubugbog kay Archer Queen eh. So yung RC ilagay ko na lang dito. Tapos pwede kong i-rage yung Archer Queen. Kasi ang sakit nung pinapasok ni Queen eh. I-rage ulit natin. Tapos dito na yung mga Super Hog Riders. Kasama yung Warden. Mga panglinis sa likod. Okay, yung RC okay pa ba? So mag wall break ako dito sa multi-archer tower para doon makakalipat yung Queen. I-freeze ko muna to. Headhunters. Warden ability gamitin ko na. Yung RC, sasama na si RC doon sa mga troops. Skeleton spell. Wait lang ha. Queen ability kailangan ko nang gamitin kasi naubos yung healers. Skeleton spell pang distract sa Ricochet Cannon. Eto, may mga normal baboy pa para yan dito sa labas. Lumabas na yung backup natin na super minions. Pwede kong i-rage dito yung RC kasama yung mga baboy. Dito may mga baboy pa, ipaglalapag na natin. Lahat ng mga natitirang panglinis, ipaglalapag na natin. RC, buhay pa. Uy, may naiiwan dito. Baka mag-time fail pa tayo dyan. So, 1 minute. Ang dami pa nung baboy. Buhay pa yung Warden at RC. So, wala na. Kuhang-kuha na to. So, yun nga guys, ang ating Queen Charge Twin Hogs attack sa Town Hall 16. Grabe, lakas pa rin ng Twin Hogs kahit sa TH16.
So dito na nga tayo guys sa last base ng kalaban. So kapag na 3 star natin yan, perfect na namin yung kalaban. Kaya tara, banatan na natin. So gagamit tayo dito ng fireball with ice golems and rocket balloons. So pinagsama ko ulit yung dalawa. So try natin. Siguro unahan ko muna dito ng baby dragon. Tanggalin muna natin tong archer tower. Tapos warden walk tayo dito. Uy, may mga Tesla kaagad ah. Andun yung mga Tesla. Aba, aba, aba. Muntik na ako dun ah. So kung dito ko pala inilapag yung warden sa gitna, yari, mapoforce kaagad yung warden ability. Buti na lang, sa labas ko nilapag yung warden. So yung fireball, dun ko siya papatamain sa monolith para sira kaagad yung CC. So pag nasira yung CC, wala nang lalabas na bantay. Kokolon, baka may mga traps. So ready tayo ng NB. Magi-NB NB ulit tayo. Antayin kong matanggal yung builder. Pagkatanggal ng builder, tsaka ako magpa-fireball. Sige, antay lang natin masira yung builder. Etong builder na to. Ayan, pagkasira niyan, tago ko to, itago ko to. Then, double quake, fireball. Itago ko lang yung warden, mabubugbog siya dyan. So, ayun, sira yung clan castle sa fireball. So, dahil nasira na yung clan castle, wala nang lalabas na bantay. I-headhunter ko muna tong king. So, dito kailangan pumunta yung warden dito sa area na to. Okay, so si Warden siya na yung bahalang tumanggal sa lahat ng madadaanan niya dito. Tapos kung mapapansin nyo dito may poison tower. So ang gagawin natin, gamitan natin ng rocket balloon para mag-activate kaagad ng maaga yung poison tower. Kumbaga para hindi na siya makasakit sa mga heroes mamaya. Archer Queen, tapos wall break ako dito. Diyan natin papapasukin yung BK at Queen mamaya. Okay, yung Warden kailangan pa rin nating bantayan ha. Kailangan naka-zoom out tayo para makita rin natin yung Warden. So Ice Golem, tatlo. Tatlo kaagad. Tapos yung BK, isama na natin. Tapos yung Warden, okay pa naman siya. I-headhunter natin yung enemy king. Enemy queen ba yun? Enemy queen pala. So lagay tayo ng Kokolun kay Warden. Baka makadaan ng Seeking Air Mine yung healers. So yung BK ability, teka lang, pagpunta ng BK doon sa IT. So dito nga guys ay yung Earthquake Boots ng BK, yun ang magbibigay ng access kay Queen para maabot ni Queen yung Town Hall. So lagay tayo dito ng Ice Golem ulit, Ice Golem. Ilagay natin yung RC, i-rage ko yung RC, i-rage ko yung Queen. Yung Warden okay pa naman, pwede kong i-poison yung enemy Queen. I-rage ko din yung Warden. So yung Archer Queen asan? Andun sa gitna yung Archer Queen. Basta si Archer Queen siya na yung bahala dyan sa Town Hall. Tapos dito may Ice Golem pa tayo, ilagay natin dito. Queen ability para lumabas na yung healer puppet. I-freeze muna natin to. Yung mga rocket balloons ipaglalagay na natin dito. I-freeze ulit natin dito. So wala na. 30 seconds, ang haba pa nung natitirang oras. Ilagay na natin lahat dito yung mga panglinis. So lahat ng mga panglinis, RC ability gamitin na natin. So ayun, 3 star natin yung number 1 ng kalaban. Kaya dahil dyan, perfect na namin yung kalaban. So depende na lang sa kalaban kung makakatabla sila sa amin. Pero tingin ko, Parang medyo malabo na atang makatabla yung kalaban. Kasi ang dami pang naiiwang TH17 sa amin dito. Tapos yung attack nila, ayan, halos ubos na yung mga attack ng kalaban sa taas. Kaya dito sigurado, mukhang panalo kami dito. So dito nga guys, ang dami pang naiiwang base sa amin sa taas. Tapos yung kalaban, ubos na yung attack nila sa taas. Kaya dito talagang imposible nang makahabol yung kalaban. Kaya eto na nga, natapos yung laban namin sa score na 150 to 134 at kami nga ang nanalo. Kaya dahil dyan, ay meron na kaming 125 win streak dito sa Dark Angel. So 75 win streak pa ang kailangan namin para maabot namin ang goal namin dito na makaabot ng 200 win streak. Kaya kung gusto mo pang masubaybayan lahat yung mga magiging laban namin dito, ay isubscribe mo lang etong YouTube channel natin para palagi kang updated sa lahat ng mga bagong video. Kaya paano, hanggang dito na lang ulit guys. Huwag kakalimutan mag-subscribe ha. Maraming salamat sa panonood.